Ano man ang gagawin natin sa buhay, anong career choices, life choices, or mistakes na nagawa natin, ang pinaka-importante ay happy tayo tsaka healthy. Tas swerte na rin kung may kasama tayo na partner, asawa, girlfriend na nagmamahal sa atin. Maganda rin kung meron tayong support system na maganda like family, friends. So yun ang mahalaga. Don't compare yourself to others. Yung ibang halaga, paramihan ng pera, palupitan ng legacy ng iniwan, mga career moves, mga awards, mga ganyan. Eh, sila yun. Basta ako, personally, masaya misis ko. Masaya na ako. Everyday nagigising ako. Nakakalakad ako. Ito, nakakommunicate, naka-inspire ako ng mga bagong generation. Tapos yung luma, at pati bago, napapanood yung mga old films ko, music ko. Masaya na ako na healthy ako, happy with my wife. Yun lang, sana lang patuloy na na-keep kami safe ni Lord at pagbigay ng blessings. Kung darating na bigyan kami ng baby, thank you, Lord. Kung hindi, okay lang, ipon muna kami. Tsaka enjoy each other's company. Tama kayo, mali ako, Macho Doctor. Do over for you. Happy holiday, guys.